Alam mo, Carla, namiss kita. Ako ba? Namiss mo ba ako?
Unti po.
Uy!
Oh, wait lang mga kalingap, bago tayo kiligin ano, alam ko pong sobrang nakaka-excited ng paggawa ng reaction video ng Tambalang JomCar. Pero yun mga kalingap, kailangan po muna natin maghintay ng 24 hours bago po natin gawa ng reaction video ang mga vlogs po ni Kalingap Rab. So ngayon mga kalingap, bago po tayo kiligin ano sa Tambalang JomCar, ay kiligin na muna po tayo mga kalingap sa Tambalang Rose Ann sa kanilang date sa dagat mga kalingap. So panoorin po natin ito mga kalingap.
Ano na lang, ganyan na lang.
Saan?
Dito. <laughs>
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like ka updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Buting Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Buting Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon lahat may hirap. Suportahan po natin lahat guys. So ayun mga kalingap, bukas na nga po mga kalingap yung inaabangan po natin na Thanksgiving po ng Team Kalingap. Kasama po dyan ang ating mga kasamahan sa Team Kalingap na pinapangunahan po nila Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab at lahat po ng kasamahan po natin sa K-Boys at sa Team Kalingap. Yan po ay sa pagtutulungan mga kalingap ng lahat ng bumubuo sa Team Kalingap. Ano, at syempre tumulong din po dyan ang ilan nating mga kasamahan sa Reactor, sa mga sumusuporta po sa Team Kalingap. Kaya maraming maraming po salamat at magkita-kits po tayo bukas sa Thanksgiving mga kalingap ng Team Kalingap. At bukas rin po mga kalingap, ano, magkakaroon din po kami mga kalingap ng barkada Thanksgiving or Christmas party. Kasama po natin dyan sila Kalingap Rab, sila Ian Ramirez, Kuya Nel, at balita ko po mga kalingap ay pupunta rin po dyan sila Kalingap Jomar, sila Kuya David Vlog, sila Pastor ER, at ilang pa po natin mga kasama at mga kaibigan po. Kaya tingnan po natin kung anong mga kaganapan po bukas. Abangan nyo po ang mga updates sa mga kasama po natin sa Team Kalingap. Ano? At yan nga mga kalingap, ngayon po bibigyan natin ng reaction video at panoorin po natin yung mga highlights, ilang highlights po sa naging vlog ni Kalingap Rab kaugnay po sa mga nangyaring pag-date ni Rose Ann at ni Cedric Tapia na talaga naman po mga kalingap hindi po nagpapatalo sa kilig moments at sa pagiging sweet po mga kalingap, magdadala ng good vibes sa lahat ng viewers at sa lahat ng solid supporters po ng Team Kalingap. So ano po hinihintay natin? Tara, panoorin na po natin. Huwag natin patagalin pa. In 5, 4, 3, 2, shhh.
Ano na lang, ganyan na lang.
Saan?
Dito. <laughs> Parang practice ng JS promo.
Ala.
<laughs> Hindi yung maganda, oh.
Ko naisip, alam ko nakinig ka.
Sulat nga tayo. Na. Ikaw na yung magsulat ng ano, ng rose.
Akala mo siguro hindi ko
Wala bang ano?
Kompletuhin mo na, Rose Ann.
Ay!
nakita.
<laughs>
May ano? Ay!
Akala mo hindi ko pansin.
Hindi naman naaalis. Ako na. Okay na yan.
Pahid. Pwede mo man ipahid dito.
Luwag. <laughs> May sarili naman akong buhok.
<laughs> Joke lang.
Mas makapal pa. <laughs>
Tapos lumubog. Ano na yung sapatos mo.
Gaano? Ay, ah.
Uy, takbo.
<laughs> Uy!
<laughs> Uy. Saka pala, Rose Ann, may ano ako pala. May pasurpresa kami sa'yo.
Ayoko sa maasim, gusto ko sa matamis.
Sakto. Sweet naman tayo.
Kaya dapat maging matamis ka sa akin lagi.
<laughs> Kukunin ko lang saglit.
Akala mo hindi ko nakita.
Pwede ka na, Rose Ann.
Ready na.
Dun, dun, dun. Tingnan.
<laughs>
Maligaya ka pag ako.
Surprise.
Wow, wow!
Ito pala.
Wow! Oh my God! Ano yan? Oh my God! Grabe!
Meron pa dito, Rose Ann.
La.
Meron pa akong ibibigay sa'yo.
Ikaw na? Charot. Si ate kaya. <laughs>
Ito, Rose Ann pala.
So yun mga kalingap, napanood nga po natin. Grabe mga kalingap, talagang level up na rin po ang tambalang Cedric at Rose Ann o ang Cedrose mga kalingap, na talaga namang hindi nagpatalo sa pagdadala ng kilig, ng sweetness, ng good vibes, at pinakita po nila mga kalingap yung pagiging natural ng kanilang mga nararamdaman sa bawat isa, no? Talaga nga namang bagay na bagay mga kalingap itong si Cedric at si Rose Ann mga kalingap, na talagang ayun mga kalingap, grabe, nakakakilig din po mga kalingap ang kanilang mga eksena sa kanilang unang date po mga kalingap sa tabing dagat. At ayun nga po, marami rin po nagsasabi mga kalingap na sana po ay magkaroon din po ng tsansa na magkaroon din po ng date sa tabing dagat si Kalingap Jomar at si Carla mga kalingap. Talaga namang kabang-abang din po pag yan po ay nangyari at naganap mga kalingap. At ayun nga po mga kalingap, sobrang dami po ng regalong dumating at blessing kay Rose Ann mga kalingap. May laptop at may regalo pa pong jewelries at meron pong stuffed toy na bigay po mga kalingap na sumusuporta sa love team po na Cedrose.
At ayun nga po mga kalingap, ano, hindi lamang po si Carla ang may jumjum dahil meron na rin pong baby Rose Ann mga kalingap na nakakatuwa po talaga na makita pong masayang masaya ang ating mga beneficiaries at ang ating mga Kalingap Angels. So yun lamang po mga kalingap at magkita-kita po tayong muli sa ating mga susunod na reaction video. Kaya patuloy po kayo manatili sa aming mga bagong upload na vlogs para lagi po kayo updated sa balita sa Team Kalingap. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team Kalingap Dance, Dance.